Mula po sa inyong mga tanong, babasahin natin at bibigyan po natin ito ng linaw. Mula po ito kay Dante Sulit at basahin po natin. Ask ko lang po, meron po ba mababasa na talata na nung namatay si Jesus pumunta kina Abraham at nangaral? Bago po natin ito bigyan ng talakayan, kayo po'y welcome sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Ito po ang inyong lingkod, Brother Owen. At ngayon, patuloy natin sagutin ang inyong mga katanungan. Tandaan po natin, ang kasulatan po ang magbibigay sa atin ng kasagutan at maunawaan natin yung mga bagay na itinuturo ng ating Panginoong Hesus. Ngayon, sa inyo pong katanungan, may katotohanan ba ito na si Jesus po noong kanyang uh, kamatayan sa krus, di ba, at nailibing siya, yung kanyang katawan ay nailibing doon sa grave, ano po? At yun naman kanyang espiritu ay pumunta sa lugar ng mga patay na tinatawag na dakong kalaliman ng lupa. At ang sabi pa nga ay nangaral. At ito yung ating aalamin. Na kung saan naroon din ba si Abraham nung pumunta si Jesus doon sa kalaliman na tinatawag na lugar ng mga patay? At ngayon basahin muna natin yung kanyang pagkamatay at saan nga ba siya napunta. At yun ay babasahin natin sa mga sulat ni Apostol Pedro sapagkat siya magpapaliwanag para maintindihan natin ano po. So puntahan natin yon. Basahin natin dito sa unang Pedro three eighteen. Sapagkat si Kristo man ay nagbataring minsan dahil sa mga kasalanan, ang matuwid dahil sa mga di matuwid, upang tayo madala niya sa Diyos, siyang pinatay sa laman, ngunit binuhay sa Espiritu. Ngayon ituloy po natin sa verse nineteen. Na iyan din ang kanyang iniyaon at nangaral sa mga espiritong nasa bilangguan. Patuloy po tayo magbasa. Na nang unang panahon ay mga suwail na ang pagpapahinuhod ng Diyos ay nanatili noong mga araw ni Noe. Samantalang inihahanda ang daong na sa loob nito'y kakaunti. Sa makatuwid ay walong kaluluwa ang nangaligtas sa pamagitan ng tubig. Dito sa ating binasa na po, nagbibigay linaw po na kung saan yung ating Panginoon Kristo namatay at yung kanyang espiritu saan po pumunta. Ngayon, balikan natin yung eighteen para mas maintindihan po natin. Ano, uulitin ko po. Sabi po dito, sapagkat si Kristo man ay nagbata ring minsan dahil sa mga kasalanan. Ibig sabihin, namatay si Kristo, nagdusa. Pinahirapan yung kanyang katawan. Siyempre, yung kanyang katawan, katulad nating mayroong katawan, yan po ay isang bagay na uh, may dugot laman.
So itong ating kasalanan, sapagkat yung kamatayan ni Kristo doon sa krus para matupos yung ating mga kasalanan. Ngayon, yung kanyang espiritu, ang sabi po dito, ano ho, siya'y pinatay sa laman, ngunit binuhay sa espiritu. Ang tanong, yung bang espiritu bumakyat agad sa langit? So ang sinasabi sa verse nineteen, meron pong pinuntahan yung kanyang espiritu. Puntahan natin yung verse nineteen, na iyan din ang kanyang iniyaon at nangaral sa mga espiritong nasa bilangguan. Ito po inyong tanong, muli kong babasahin, ano po? Meron po bang mababasa na talata nung namatay si Jesus pumunta kina Abraham at nangaral? So ito yung talata na ibinigay ko sa inyo na malapit. Ano po? Malapit po ito. Namatay si Jesus at yung kanyang espiritu, saan pumunta? Nangaral. Saan nangaral? Yan po, sa mga espiritong nasa bilangguan. Ang tanong, aling bilangguan yun? Saan bilangguan yun? Yun na naman ang ating hahanapin sa banal na kasulatan. Kasi doon pumunta ang espiritu ni Kristo upang mangaral ng Ebanghelyo. Siyempre, hindi sila nakapakinig ng Ebanghelyo ni Kristo, kaya yung mga naunang namatay sa panahon ng Genesis hanggang sa panahon niya, pinuntahan yun. Nakita po ninyo? Yan ang ating aalamin. Paano natin ito malalaman? Sa pamagitan din po ng kasulatan. Ipapaliwanag pa ito unti-unti sa atin ng kasulatan sa pamagitan naman ni Apostol Pablo. Tingnan naman natin. Para maintindihan natin, basahin din natin itong paliwanag ni Apostol Pablo. Mga taga-Epeso four nine, ang dating Biblia. Ito po yung version natin babasahin ngayon. Ngayon ito, umakyat siya. Ano ito? Kundi siya'y bumaba rin naman sa mga dakong kalaliman ng lupa. So maliwanag po, nagpapaliwanag si Apostol Pedro. Pumunta doon sa dakong lugar na mga espiritong nakabilanggo. At itong mga nakabilanggong ito na ating gustong malaman sa ang lugar, doon po pala sa dakong kalaliman ng lupa. Pumunta po doon ang ating Panginoong Hesukristo. Kung itutuloy po natin sa verse ten, ang bumaba ay siya rin namang umakyat sa kaitaasan ng buong sangkalangitan upang kanyang mapuspos ang lahat ng mga bagay. So malinaw po, pagbaba niya doon sa kalaliman ng lupa, doon sa sinasabi po ninyo, no, kung babalikan natin ang tanong ninyo, yung pinuntahan ni Jesus, kina Abraham ba yon at nangaral dito po sa kalaliman ng lupa, di ba? At pagkatapos niya siya pumunta doon kina Abraham, bumalik uli siya doon sa langit. Kasi tagalangit si Jesus. Ang tanong, kasama ba si Abraham papuntang langit?
Yan din ang ating alamin maya-maya. Kasi nga po, maraming nalilito, meron na daw tao sa langit. Kaya tayo, tinutuklas natin sa banal na kasulatan, sa pag-akyat ba ni Jesus sa langit, may kasama ba siya? Di ba? Ayun na ating alamin maya-maya. Ngayon, ating tinutukoy yung pinuntahan ni Jesus, naroon ba si Abraham at nangaral? Sapagkat ito po ang inyong katanungan. Ano? So, hinahanap natin. Meron na tayong uh, nakita na yung ating Hesus Kristo ay pumunta doon sa kalaliman ng lupa. Ang tanong, anong tawag doon? Doon kasi po ay mga espiritong nakabilanggo. Di ba? Babalikan natin ito sa paliwanag po ni Apostol Pedro. Ito po yung kanyang pahayag sa unang Pedro three nineteen na yan din ang kanyang iniyaon at nangaral sa mga espiritong nasa bilangguan. Ngayon, dahil gusto nating alamin saan lugar yung bilangguan, yung mga espiritong nakabilanggo. Ipinaliwanag naman ito sa atin ni Apostol Pablo. Balikan din natin yon. Mga taga-Epeso four nine, ngayon ito, umakyat siya. Ano ito? Kundi siya'y bumaba rin naman sa mga dakong kalaliman ng lupa. Ang tanong, anong tawag po doon sa kalaliman ng lupa na pinuntahan ni Jesus? Okay, naroon nga ba si Abraham? Ngayon, para maintindihan natin, ito'y naipaliwanag ko na po, meron tayong tinatawag na Sheol. Maaring dito yung mga mabubuti, mga mananampalataya, sumusunod sa Diyos. At yung sumunod na bahagi, Hades. At yung sumunod na bahagi na tinatawag na kaduluduluhang bahagi ng hukay, yun naman po ang pinagdalhan ng mga anghel na nagkasala sa Diyos. Ngayon, maaaring narito sila sa Sheol. Ito po yung lugar na nakabilanggo ang mga espiritu na kung saan ay pinuntahan ni Hesus Kristo. Ang tanong, nasa Sheol nga ba si Abraham? Alamin muna natin sa kasulatan, ano ba ang tawag doon sa lugar na mga patay? Yung mga naka, yung mga espiritong nakabilanggo. O basahin po natin ito sa banal na kasulatan. Ating iintindihin at uunawain sa mga sulat naman ni Job. Sila po ang dapat magpaliwanag sapagkat tayo hahanapin lang natin sa kasulatan para maintindihan natin. Di ba? Pero salamat kayo at nagtatanong kayo. Ano, bago ko basahin po ito, no? Salamat po doon kay Dante Sulit. Ano? Sulit ang iyong tanong dahil masasagot ang iyong katanungan. Ano? So balikan natin, ito ang pinakasagot natin. Ano, mula kay Job, sa kanyang mga sulat, seventeen sixteen, basahin natin. Lulusong ba ang mga ito sa mga rehas ng Sheol? Magkasama ba kaming bababa sa alabok? O, nakita po ninyo? Ibig sabihin po, sa mga sulat ni Job, Lahat po ng tao makakaranas ng kamatayan at yung katawan makakaranas ng kamatayan o kabulukan o babalik sa alabok ng lupa. Tama po yun. Pero yung kanilang mga espiritu at kaluluwa, saan pupunta? Yan po, nakalagay po dito. Lulusong ba ang mga ito sa mga rehas ng Sheol? Pag sinabing rehas, di ba't ito yung sinasabi kanina ni Apostol Pedro na kulungan? Di ba't ang ating ordinaryong kaisipan pag sinabing kulungan, may rehas? Di ba? So balikan natin yung kay Apostol Pedro sa kanyang sinabi. Ano ba yung kanyang sinabi? Sa unang Pedro three nineteen, na yan din ang kanyang iniyaon at nangaral sa mga espiritong nasa bilangguan. So ang ating nakikita sa bilangguan ay may rehas. Nakita po ninyo? Yun po yung sinasabing bilangguan na sabi ni Apostol Pedro. Ngayon, para makakita natin at maunawa natin ano yung kulungang iyon na meron pong rehas, ang paliwanag po ni Job. seventeen sixteen, lulusong ba ang mga ito sa mga rehas ng Sheol? O malinaw po, <laughs> Sheol. Ibig sabihin, dito napunta sina Abraham. Kasi yung napupunta po sa Sheol, yung mga may pananampalataya, katulad ni Job. Di ba? Si Job po ay hindi lang po may pananampalataya, nagtitiwala sa Diyos. Bakit ho siya nagtitiwala sa Diyos? Alam niya na siya ay pagagalingin sa kanyang naranasan. Sapagkat sinubok ni Satanas si Job sa mga matitinding pagsubok, di ba? Nagkaroon siya ng pigsa, madaming mga sugat sa kanyang katawan, nagkanguubos ang lahat ng kanyang kayamanan, lahat ng mga ari-arian niya, mga hayop, maging yung kanyang mga anak, di ba? Ay na nawala sa kanya. Pero bandang huli, dahil sa kanyang katapatan sa Diyos, ibinalik ang lahat ng mga bagay na nawala sa kanya at dinoble pa. Nakita po ninyo? At the same time, hindi rin naman nagtagal si Job. Kaya maaaring diyan din napunta si Job, sina Abraham. Nakita po ninyo? Kasi po yung iba ayaw maniwala na kung saan iba yung Sheol at iba yung Hades. Ang Hades pagdurusa. Samantalang yung Sheol, yan nga po inilalagay ang mga taong matutuwid at may, ma- at may pananampalataya. Babalikan natin ano ho. Kasi yung iba, dahil sa haba na ating tinatalakay dito at lagi natin nadadaanan ng patungkol sa Hades at sa Sheol ay magkaiba po ito, patuloy natin babalikan ano, para makita lang din nila at ma-realize nila na sila'y nagkakamali sa unawa sa dalawang ito, yung Sheol at Hades. Doon po sila nalilito. Ang kala nga nila, magkakasama doon ang mga mananampalataya at hindi mananampalataya. Kasi nga po, sinesegregate ng Panginoon para magkahiwalay yon. O, puntahan muna natin yung Lucas sixteen twenty-two and twenty-three. Basahin muli natin para magkaroon lang tayo ng idea at kaalaman sa mga salita ng Diyos upang malaman natin kung ang Sheol nga at Hades ay magkaiba. Basahin po natin ano po, Lucas sixteen twenty-two. At nangyari namatay ang pulubi at siya'y dinala ng mga anghel sa kandungan ni Abraham. Maaring ito yung Sheol. Dito po dinadala. May rehas nakakulong para nga hindi po pagala-gala ang kaluluwa. O, isunod natin ang pangungusap. Namatay din naman ang mayaman at inilibing. Ibig sabihin, kung inilibing ang katawan ng pulubi, inilibing din ang katawan ng mayaman. Pero yung espiritu ng mayaman, yung kaluluwa ng mayaman, saan napunta? Ituloy po natin sa verse twenty-three. At mula sa Hades na kanyang pinagdurusahan ay tumingala siya at nakita sa malayo si Abraham at si Lazaro sa kanyang kandungan. So malinaw po, meron pong tinatawag na bahagi. Nasa ilalim ng Sheol yung Hades. Sapagkat yung mayaman ay napunta doon, sapagkat ito'y hindi gumagawa ng mabuti, maaaring hindi ito mananampalataya. Kasi hindi niya pinahalagan yung mga bagay na espiritual. Kaya napunta siya ng Hades ng pagdurusa. Kaya itong mayaman nga ito nakatingala. Ibig sabihin, pag nakatingala, mas mataas yung lugar ni na Abraham. Malinaw po, at ni Lazarus. Kaya yan ay may mga bahagi. Maaring yung unang bahagi, yun ang Sheol, yung sumunod ay Hades. At doon sa pinakadulo-duluhang bahagi pa, doon naman inilagay yung mga anghel na nagkasala sa Diyos. So malinaw po. Ngayon, balikan natin itong tanong mo. Ito ang tanong sa iyong katanungan. Nung namatay si Jesus, pumunta kina Abraham at nangaral? Ating alamin ito sa kasulatan. Ito na yung sagot natin na hinihintay ninyo. Puntahan natin ito. Juan eight fifty-eight para magkaroon po tayo ng linaw. Sa mga sulat po ni Juan eight fifty-eight, sumagot si Jesus, sinasabi ko sa inyo ang totoo. Bago pa ipanganak si Abraham, nariyan na ako. Ibig sabihin, si Jesus ang lumalang ng lahat ng bagay. Bago pa ipanganak si Abraham, naroon na si Jesus. Kasi po si Jesus ay isang manlalalang. Katulad po ng Ama, sapagkat yung kanyang Ama, manglalalang din po. Kaya kapwa sila manlalalang. Malinaw po ba sa ating lahat? Ngayon, isunod pa natin ang talatang ito para maintindihan natin. Balikan natin yung verse fifty-six. Natuwa ang ama ninyong si Abraham nang malaman niyang makikita niya ang aking kapanahunan. Nakita nga niya ito at natuwa siya. So nakita po ninyo? Ibig sabihin, yung binasa natin kanina doon sa verse fifty-eight, mas nauna si Jesus. Ibig sabihin, si Jesus ay manlalalang bago si Abraham. Nakita po ninyo? Ngayon, sa kapanahonan ni Jesus, kailan nangyari yon? Sa Bagong Tipan. Ngayon, sa Bagong Tipan, nangangaral si Jesus.
Nung nangangaral si Jesus ng Ebanghelyo, di ba't nga siya pinatay? Saan siya pumunta? Ang sabi ni Apostol Pedro, pumunta doon sa mga espiritong nasa bilangguan. Puntahan natin muna yon. Nangaral sa mga espiritong nasa bilangguan. Ang tanong ba? Ito ang tanong, si Abraham ba may espiritu? May kaluluwa ba yon? Siyempre, meron. Ang tanong, nariyan ba sa bilangguang iyan? Ang bilangguang iyan, ang pinaliwanag sa atin kanina ni Job, ay ito po yung rehas na tinatawag na Sheol. So malinaw po. Nariyan ba sina Abraham? Ngayon, alamin natin, balikan natin yung talata natin binabasa. Ulitin ko po ito para maintindihan natin. Natuwa ang ama ninyong si Abraham nang malaman niyang makikita niya ang aking kapanahunan. Ang tanong, kailan niya nakita yung kapanahunan ni Jesus? Hindi po yung panahon ni Kristo na siya ay lumalalang, kundi yung kapanahunan na sinasabi po dito nung nagkatawang tao si Kristo. Sapagkat si Abraham ay isang tao. Malinaw po ba? Kaya nung namatay si Kristo, pumunta doon sa mga espiritong nasa bilangguan. So malinaw po. Kaya ito ang paliwanag ni Apostol Pablo, ano ang kanyang pinuntahan? Sa dakong kalaliman ng lupa. Ano yung dakong kalaliman ng lupa? Ito ang tinatawag na Sheol o rehas sa sinasabi ni Job. Yan po yun. Yan ang pinuntahan ni Jesus. Nakita po ninyo? Rehas na may Sheol. Yun yung mga espiritong nakabilanggo. Ito po yung pinapaliwanag din ni Apostol Pablo na pumunta doon sa dakong kalaliman. Malinaw po ba? Para makita po natin itong tanong ninyo, pumunta ba si Jesus nung siya'y namatay doon sa kalaliman ng lupa? Naroon ba si Abraham at nangaral? Kaya nga ito ang paliwanag ni Juan. Yan po, puntahan natin. Juan eight fifty-six, natuwa ang ama ninyong si Abraham nang malaman niyang makikita niya ang aking kapanahunan, nakita nga niya ito at natuwa siya. So malinaw, nagkaroon po sila ng pagtatagpo. Ayan o, nakita nga ito at natuwa siya. Kailan yon? Nung namatay siya. Pero ito, nung siya'y nabubuhay pa, ikinukwento na ito sa kanyang mga kalahing Hudyo. Sapagkat yung mga Pariseo, tinutuligsa si Jesus. Ayaw na lang paniwalaan ang sinasabi ni Jesus. Nakita po ninyo? Kaya itong panahong ito, sinasabi sa kanila, at nung namatay nga si Kristo, pumunta doon sa kalalimang bahagi ng lupa, at yung doon sa kalaliman ng lupa, doon naman po ang mga espiritong nakabilanggo, ang sabi ni Apostol Pedro. Ayan po, sa unang Pedro three nineteen, na yan din ang kanyang iniyaon at nangaral sa mga espiritong nasa bilangguan.
Sino, sino yung nasa bilangguan? Natuwa ang ama niyong si Abraham nang malaman niyang makikita niya ang aking kapanahunan, nakita nga niya ito at natuwa siya. So ibig sabihin, nakapunta po at nagkita sina Abraham ng ating Panginoon Kristo doon sa tinatawag na Sheol o rehas. Di ba? Yun po yung mga espiritong nakabilanggo. So malinaw na po ba sa inyo? O, hanggang dito na lang po muna at alam ko po malinaw na yan. Hindi po ako nag-imbento ng mga talata, kundi yan ay binasa ko po at ipinaliwanag ko po sa inyo sapagkat sa inyong mga tanong, ang sagot nasa kasulatan. Ito po mismo sa mga salita ng Diyos na ating mababasa. Malinaw po ba? So salamat po sa inyong tanong, uh, kaibigan Dante. Dante Sulit. Nasulit ba ang inyong tanong at nasagot po ba? Kaya kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa ating channel, gawin mo na bilang suporta po sa ating ginagawa. Ito po ating channel, God's Word, ReadScriptures. Sumainyo po ang biyaya mula sa Dios Ama at sa ating Panginoon Kristo na ating tagapagligtas. Ito po ang inyong lingkod, Brother Owen.